Ganun ang buhay magbabaka, hindi lahat ay tubo.
Tubo.
May panahon din na taglugi, ano.
38.5 na ito, 38.5. Bawasan nyo pa. Kung hindi nyo kaya.
Malalaking inahin. Ayan. Ganda ng sungay, oh. Lahing dumalaga.
Yan, tatlo yan.
Ayan.
60.
60. Tsaka ito. Sa mga gusto bumili na medyo mababa ang presyo, meron po dito mga medyo ganito kaliliit na medyo budget meal ang halaga. Budget daw.
Low budget.
Ayan.
Yan yung tatay kalabaw.
Daming kalabaw. Ito tayo ngayon guys sa mga torte, sa mga dumalaga at inahin. Mag-ina. Ayan, napakarami din, no. Ayan. Ito yung mga dumalaga. Ayan. Ayan. Ups. Magagandang mga dumalaga. Ayan. Ayan. Nabili na yata ito.
Lugi na sa tiktaw!
Magkano pagkabili?
Kano dadalhin?
54,000 ang pagkabili? Oo. Ayan, 54,000.
Ang pambili ko ay 30. Para kung kuwan.
Bisita rin ito. Pero ang pera, hindi na
Inahin, inahin na ito, inahin. Ayan.
Sinasabi sa inyo. Ha, boss?
Kasi kwenta natin magkano yung inahin niya. Ha? Kuya, magkano presyo ng baka mo?
51.5.
51.5. Tinawaran na kinanong mama. Magkano tawad sa inyo?
43.
43? Layo. 51.5 binibigay po. 43 ang tawad. Ano? Hindi nyo binigay, sir?
Lugi.
Ah, lugi ka.
Malaking lugi.
Ay, malaking lugi. Ganun ang buhay magbabaka. Hindi lahat ay tubo.
Tubo.
May panahon din na taglugi, ano? Ayan.
38.5 na ito, 38.5.
38,500. Dumalaga po.
Ibinibigay na lang ng 38.5 yan, oh. 38 media na lang, 38 media.
38,500.
Oh.
Dumalaga.
Talagang bawasan nyo pa.
Magkano nyo ba tumawa? Babawas sa 50.
Kung hindi nyo kaya.
Ayun, umalis na.
38.5.
Ito naman ay isang inahin. Ayan. Kuya, magkano ang presyo ng baka niya?
85 po.
58,500. Ayan. Inahin na po, ano? Inahin. Natawaran na po kayo? Natawaran na? Magkano tawad po?
55.
55. Hindi nyo binigay. Ah, 58,500 ang presyo. Tapos natawaran ng 55,000 ay hindi binigay ni Kuya.
Binibigay na po ng 38.5.
Lugi daw.
Pwedeng bawasan pa.
Ayan. Malaking inahin na. Ayan.
Oo, bawasan nyo pa kung hindi nyo.
Mukhang bata pa naman. Ito naman ay mga dumalaga. Ayan. Ayan. Kuya, magkano presyo ng dumalaga niya? Magkano presyo?
Pato sa 50.
Patong sa 50,000. Patong sa 50,000 ang presyo. Mga dumalaga pa, no?
Apat.
Mga apat. Ah, ito. Ayan. Mga dumalaga, ayan. Patong sa 50,000. Mga dumalaga pa lang ito. Ayan, magaganda ang kanilang madumalaga, oh. Mga malalahi. 50,000 mahigit ang presyo. Ito yung mga, ayan, mga inahin. Malalaking inahin. Ayan. May dumalaga pang isa. Ayun, maganda. Magandang puwet.
At magkausap mo kay Barga. At baka magkadalawa, ari kay boss.
Baka kayo magkakaykay.
Pare gusto ba? Pare gusto ba? Ano? Pero daw, isang ka naman lalaki sa inay.
Ito, mga mag-ina. Ayan, mag-inahan. Ayan. Malikot. Magkano yan, kuya, presyo ng baka niya?
Take to 58.
58 isa. Ito, 58 yung malikot.
Ah, ito.
At saka ito. 58,000. So, maganda pala ang presyo ng inahin ngayon, no? 58,000 malaki. At saka ito.
58 ang halaga.
58,000. May bawas pa sa 58,000. Ayan. Malikot. <laughs> Ito kay kuya. Ayun.
Mag-inahan.
Ang ganda ng kanyang,
Ilotorita. Sa amin ko na po bibili.
ang ganda ng kanyang sungay, oh. Parang chichiria. Magkano yan, kuya?
Babawasan sa 50.
May bawas sa 50,000.
50.
Ayan, oh. Ang ganda ng kanyang sungay. 50,000. May bawas.
May bawas pa.
Ah, isang inahin. Ay, shout out.
Ayaw na rin, ayaw, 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 ayaw.
Ayaw? Bakit? <laughs> Ayan. Tanong natin si kuya kung magkano. Kaya magkano presyo ng baka, ma?
Binibigay ko ng 40.
40 mil. Buntis? Ay, hindi ba? Ah, pangkatay. 40,000. Pangkatay na.
Grabe ang sungay niya, no? Parang pinorma. <laughs> Ayun, no, nakita niyo ba ang sungay niyan? Ayan.
Sungay ayaw ng hayop na yun.
Ay, ibang sungay.
Tagi.
Napakaraming mga inahin pa, oh, nakatali.
Ano ka na pinatagi?
Ayan, mag-ina. Ayan, oh. Nadede pa, oh.
Pa, ready to breed natin. Simula na.
Magkano yan, kuya?
Binibigay ko na lang 85, mag-ina.
85,000, mag-ina. Ayo, hindi mapagkaila.
Kaya nga na.
85,000. Ayan. Nadede pa.
Charlie!
85,000 mag-ina.
Charlie! Nahuli niya ta?
Ayan, Big Mama.
Ah, mga Mag-ina ho yan, mag-ina.
Magkano yan, sir? Mag-ina itong sa baba. Magkano ganyan?
170.
170 mag-ina na.
Oh, napakalaki ng anak.
Malaki yung anak, ano?
Oh, malaki.
170 mag-ina na.
Yung mga dumalagang ready to breed.
Eh, yung mga dumalaga niya po, magkano?
Pero binibigay ko lang 60.
60,000.
Ah, bawat isa.
60,000.
Dalawa, 120, dalawa.
Ayan, 60,000 ang bawat isa, mga malalahing dumalaga.
Yan, tatlong yan.
Ayan.
60.
60. Tsaka ito. Ayan. Sa mga gusto pong bumili sa inyo, mga dumalaga at sa mag-ina, inahin.
Pwede nyo ako kontak sa number ko ho. 0912-469-6647. Location po natin, Pook Agoncillo, Batangas. Pwede nyo pasyalan sa bahay.
Si Sir PJ Mendoza.
PJ Mendoza.
Ayan. Pwede nyo siyang kontakin sa kanyang number. Taga Agoncillo po mismo kayo, ano?
Agoncillo.
Taga Agoncillo.
Barangay po.
Ayan. Ito yung mga baka niya, ang gaganda ng mga inahin. Ayan. Mga dumalaga, inahin, mag-ina.
Meron po tayo.
Opo. May mga torete din po ba kayo?
Meron din oh.
May mga torete din. Ayan. Sa mga gusto bumili sa kay Sir PJ Mendoza, pwede na siya kontakin sa number niya binili. Thank you, sir. Ito, dumalaga. Magkano yan dumalaga mo, Toy? Magkano? May get 40 mil. Ayan. Dumalaga pa lang, ano. Ang tangkad, oh. Ayan. May get 40 mil, dumalaga. Ito, dumalaga din. Ang ganda. Ganda na po. Oh, ito yung nanay, anak. Toy, magkano presyo ng iyong mga inahin? Magkano? Ah, hindi mo alam. Hindi alam mo yung presyo ng kanyang mga inahin. Sa mga baka ang Tagalogin, mga lelechunin. Ayan. Kaya natin si dito kung magkakano to mga native, mga maliliit. Ayan. Ayan, magkakano. O sa mga gusto bumili na medyo mababa ang presyo, meron po dito mga medyo ganito kaliliit na medyo budget meal ang halaga.
Dahil magkano presyo na baka mo?
Patong sa patapaw, lahat yan.
Ha, patong sa 40,000. Ayan, mga Tagalogin, mga maliliit, pwede lechonin. Ayan. Tsaka iyon. Ito maliliit, magkano kaya ito? Walang, oh. Ito din, oh, mga Tagalogin. May sir, magkano presyo na baka nyo?
Mahigit 30, bawas sa 5 po.
Ito higit sa 30, 30,000. Mga lechonin yan, sir, ano?
Hindi, hindi.
Ay, hindi, mga patabain din.
Lagay, lalagay.
Tsaka yun ay higit ay
Mahigit 5 po, mahigit 5 po.
limang po. Tingnan natin. Ito ang higit limang po, malaki rin. Ayan, oh, inahin, ay ano, lalaking baka. Ayan, may higit limang po ang presyo. Kapag sa gusto niyo bumili na medyo mababa-baba ang presyo, pwede dito banda.
Magandang patabahin daw.
Ayan. Patabain siya.
Yan.
Ito maganda rin, oh. Ayan ang ano. Ayan, maganda din. Maganda ang puwit. Bilog. Oh. Ayan natin. Tayo, magkano presyo ng baka mo? Magkano presyo?
46.5.
46,500. Ayan. Ayan. 46,500 ang halaga. At saka yung isa, ganun din. 51. 51 naman yung isa. Ayan. Ito kay Kuya. Tanong natin kung magkano. Ayan, magkano presyo na baka mo? 40,000. Ayan, 40,000 ang halaga. Ito mga Tagalogin, pwede lechonin. Ayan, 40,000. Pwede alagain, patabain. Ayan. Ito din, kulay pula. Patong sa 60,000. Ayan, malaking baka. Patong sa 60,000 ang halaga. Ayan. 50 mil, 60,000. Ito din, kulay Tagalogin. Ayan. Tayo, magkano presyo baka ma? Magkano? 55 ang halaga. Ayan, mga presyo ng mga Tagalogin. Ayan, 55.
Dadali ka na naman.
Malaki na. Tagalogin na siya.
Wala namang may hawak na.
Ayan. Ito, maganda rin ang kulay, tsokolate. Magkano yan, sir? Magkano presyo? 55,000. 55,000 ang presyo naman. Ayan. 55,000. Kulay tsokolate. Ayan.
Ayan, napakarami pang mga inahin. Ayan. Mga nakatali. Nandito tayo ngayon sa mga kalabaw. Ayan, naabutan natin. Mukhang marami ngayon mga alabaw. Ayan, mga buffalo. Wala. Ayan ang iitim. Ay.
Low budget. 62.5, babawasan pa.
Low budget daw.
62.5, low budget. Tingnan nyo na tatay Kalabaw.
Ayan. Ayan.
Ibuhay nyo na ang balat.
Low budget.
Isang baka. 62.5, babawasan ko pa. Isa na yan.
62,500.
Na hindi mo magtrahe pa uwi.
Ayan.
Tatay, bibig, huwag ka bungi-bungi. Tatay. Puti-puti. 62.5, babawasan ko. Tingin ako. Tayo, beautiful ako. Tawid na po, oh.
Ayan, 62.5 din ang presyo nitong isa. Medyo bata-bata pa ito. Ayan.
Hayop.
62.5.
Ay, ito, 62.5 na sila, tatay.
Bata pa. Ayan. Kalabaw, itim na itim, buffalo. Ayan. 62,500. At saka itim na itim na itim. Ay, oh. Kulay puti ang buntot. Oh, ang daming kalabaw. Ayan, mga may itim na kalabaw, mga buffalo. Magkano presyo ng kalabaw mo, sir?
55.
55,000. Ayan. 55,000 ang halaga.
Ditang 30 mil.
Mga bata pa. Ito naman kay kuya, oh. Mga tortihan ng mga kalabaw lang ito. Ayan. Kuya, magkano presyo ng kalabaw mo?
Mahigit na hindi ko 40.
Migit 40 mil. Ayan, mga kalabaw. Ito, tsaka yung isa. Migit 40 mil. Ito din, halos pare-pareho ang laki nila. Oh. Mga maliliit na mga tortihan, mga anak. Magkano yan tayo presyo ng kalabaw mo? 62,500. 62,500 mga tortihan. Ayan. Ito din, may mga kalabaw pa. Napakarami yatang kalabaw ngayon. Ayan. Sir, magkano presyo ng kalabaw mo?
Kaya may limang po, yung may ano po.
Mahigit 50,000.
Babae.
Babae, no? Ito, lalaki.
Ay, bis na bigay sawa.
60.
Sandala, bigay sawa.
60,000 mahigit. 60,000 mahigit.
Ayan. Pwede na gamitin pang bukid to. May tattoo. Tapos yung babae, 50. Mahigit. Ayan. Marami pang mga kalabaw. Mukhang ang dami ngayong mga kalabaw na dumating. Ayan. Shout out si sir, nakabili ng kalabaw. Asan sir nabili niya? Ito po. Magkano po ang pagkabili niyo, sir? 68,000. 68,000. Eh, 68,000 ang pagkabili. Ayan. Eh, yung isa, sir, nabili niyo rin. Ay, ito.
46 yan, kuha ko lang.
Ito, 46. Ito naman, 46 ang pagkakuha ni sir. Ah, babae. Ito, 46. Ayan, babaeng baka. Ay, kalabaw pala. Ayan. 46,000. Ayan, sir, magkano? 54,000. Ito din, 54 din. 54,000. Kaya nakakuha sila maganda-maganda presyo. Singkwentahan. Ayan.
Pila, ang dala.
Pila. Laguna. Kapit bahay. Magkano sir ang bayad ng delivery doon sa inyo, trucking?
Sa amin sa San Agustin sa Tomas, 800.
800.
800.
Bawat isa?
Hindi.
Ah,
Ayan eh, baka pagdating sa
Sa inyo, sir, pa-deliver din yan?
Hindi, ako na rin sa Alaminos.
Ay, sa Alaminos. Ah, magkakasama po kayo. Ah, ayan. Mga nabili nila. Eh, buffalo sa inyo, sir, ano? Ito, buffalo. Ito ay, ano, kalabaw. Salamat po.